Jungle, oh. Ay.
Jen!
Tapang Samuel.
Bakit pinapwesto ako sa likod ko? Napakadelikado niyan dyan. Katangahan ko din.
Lele ang dila.
Tumakbo lang oh, hindi nagbilang, kitang-kita kayo sa video ah.
Brad, ilang kilometers? 5.
Pag sa lalaki po 30, pag sa babae 15 lang.
Hindi, ito po. Yung pang 5 or 10 kilometers.
Opo, dyan, pwede, tawid.
Itong obstacle po na to, pang 5, pang 10, pang 21.
Ano po yan eh? Pang-elite.
5K po. Wala dito?
Lahat po. Lahat. Yung mga lahat po.
Hindi na magji-jumping jack.
Hindi yata ganyan, Brad. Ganun yata ako.
Oh, jumping na daw. Jumping na. 1.
Pag sa lalaki po, 30. Pag sa babae po,
Pag babae po.
15 lang.
Okay. Done. Nadaya na yung iba.
Wala naman magawa yung organizer. Sabi niya, walang lalim dyan kaya.
Dandahan lang.
Ay, linta sis, oh. Ako na bigla sis.
<laughs> Linta ba naman eh.
Baka sabihin ni sis, ito pa yung binayaran ko, linta ko lang pala makinabang sa akin.
<laughs> Woo! Oh, nice one.
Yeah. Mamma mia.
Yeah.
Yeah. Kaya?
Lumulubog. Tapos mo lang ito. Ito.
Malubog.
Ay.
Dito, mas ano, lulubog lang. Baka madulas ka dyan, Ken.
Uy, ang sakit sa paa.
Ayun lang.
Puro bato yung paa. Ano pala eh, dapat doon tayo sa taas.
Mas madulas doon, delikado yun sa taas.
Pag bumagsak ka pa, bali-balakang mo din.
Oo. Ibali dito.
Sis, parang dito yung daanan.
Paano tayo mapupunta niya?
Balik.
Dito ba?
Ito na tayo.
Tandahan. Ah. Huh?
Magtatanggal lang ako ng bato. Ha? Magtatanggal lang ako ng bato. Ng alin? Ng bato.
Doon ako sis, oh.
May tubig doon?
Tubig. Ayun oh.
Hindi, may tubig na.
Wow, malalim. Pwedeng tumalon.
Pwede lumangoy? Ah, asan si Brad?
Dito ba yung daanan natin? Opo, dito po.
Kaya mo yan, sis. Tiwala lang.
Kaya mo, kaya mo.
Kakayanin.
Nasa kamay mo, tibayan mo yung kamay mo.
Yan.
Kamay mo magdadala dyan.
Sige.
Kaya mo dyan, kaya mo. Ito muna pangalawa, ayan muna. Wait lang. Kaya mo. Sorry po, sorry po, wait lang.
Pagsabay yung kamay mo, paglayuin mo.
Yan, yan, sige. Tulak mo nga, ate. Pasuyo nga, sis. Oh. Oh, next. Tara. Wow! Ang ganda naman dyan!
Brad, ako muna.
Sige.
Pahawak ako nila.
Thanks! Surrender yung mga sintas nyo.
Dito, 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 gilid.
Tali niyo maigi.
Kasi yung mga video namin, pag picture na namin. Edit mo yan, ha?
Ano mo muna yan?
Pakinisin, dalisayin mo muna kami dyan.
Edit mo yan, please.
<laughs>
Wait, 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 yan. Sige lang, mauna ka sa kanya.
Baba lang ako.
Sige lang. Kanina pa natatanggal eh.
Dahan kung ano mag-point.
Okay.
Geng, geng.
Sige. Yan.
Kasabay kita kanina, nakasapatos ka pa.
Nakamedyas ka pa din.
Ngayon, nagkamidyas ka na.
Grabe, nakapaano sila.
Oh, nangyari sa kanya? Nag-cramps?
Opo.
Ayan. Nag-cramps. Sakit na rin ang baywang ko. <laughs>